Gisa-gisa tayo ng halo niya. Sahog niya to, sahog karne. Gigisahin muna natin bago natin ilagay yung Miki. Ah, diba? Gisa-gisa muna tayo. Tapos, tapos binabad ko siya sa, uh, binabadan ko ng ano, tubig para naman ano, malinisan siya. Yung Miki, yan yung Miki guys. Oh, yan, yan Miki. Yan yung Miki. Oh. Babad ko lang para ano, malinis naman siya. Diba guys? Guys, sahog natin sa pancit. Gisahin natin ng husto. Okay? Sarap! Sarap na, di ba guys? Lagyan na natin ng carrot. Ito yung sahog ng ano, ng pancit. Lagyan natin ng carrot. Oh, sarap. So, with repolyo. Repolyo, carrot, saka yung karne. Oh. Sahog ng ating pancit. Di ba? Sarap yan guys. Isa natin. Pagkatapos, hanguin. Lagyan na natin yung Miki. So guys, sarap. Hmm? Sarap. Guys, sarap. Yung sahog, oh, na, nagisa ko na. Oh, sarap. Sarap natin isasahog. Hmm. Diba guys, sarap. Ating paglutuan sa ano, yung sabaw ng ano, ng pancit. Ayan, ayan, diyan ko ilalagay yung Miki. Ayan, ilalagay, oh, di ba? Sarap. Oh, ayan. Wow, kumukulo na yung ating Miki. O, yung maging pancit na siya. Oh, sarap, oh. Sarap. Magpansit tayo. Pansit Ilagan to. Pansit ng Isabela. Ha? Pansit ng Ilagan City. Pansit ito ng Isabela. Diba guys? Sarap. Oh, sarap. Sarap na ng ating pagkain. Miki. <laughs> Pansit. Pansit Ilagan to guys. Pansit Ilagan. Yan. Oh, di ba? Pansit Ilagan. Yan ang kanyang sahog. Oh, sarap. Kain tayo. Oh, di ba? With Coca, Coca-Cola. Ito na yung ating pansit guys. Tapos na naluto. Oh, sarap. Oh, di ba ang sarap guys? Oh, linakait, kain na tayo. Kain na tayo guys. Oh, ang sarap. Mm. Linakait, kain na tayo. Pansit Ilagan. <laughs> Yan, linakay guys.